Welcome po sa ating lahat, sa lahat ng nanood ng aking video. So maraming uh, salamat sa inyo at magandang kaarawan po sa inyong lahat. Sana kahit sa ngayon hindi pa ako nagpatuloy mag mag-post ng mga video ko dahil nabisi ako. So marami na akong nabiling mga lumang barya, katulad ng lumang papel diyan sa ibang bansa, tulad ng mga barya. So yung mga barya lahat, so nabili ko dito lahat to sa ano, sa Mindanao. So pagpasensyahan niyo na pag malayo kayo. So uh, hindi ko yan mabili pag malayo kayo. Gusto ko uh, meet up para walang maloko. So may iba dyan nagbablog na bumibili kahit sampung piso, ay si Juan Luna. So huwag kayong maniwala dyan, bibilhin niya ng three o two, ano yun, twenty thousand. So huwag kayong maniwala. Yung mga pira na yung mga luma, so ano lang yan, eh, paglibangan lang nila para gusto manood ng video para maraming viewers. Pero talagang mag, mag-reply kayo niyan, hindi kayo uh, hindi kayo uh, kahit mag-text kayo, hindi kayo re-replyan yan. So ngayon, mayroon po akong i-share sa inyo na video ng aking bumibili. So dati ganito rin, nagba-vlog ako sa ibang bansa to na pira. So ganito, so uh, saan ba tong pira na to? So uh, Singyo Rimen Yinghing. So sa ibang bansa to. So ito lahat to luma, di ba? Luma na. So binibili ko to sa halagang uh, twenty pesos. Kahit mura lang, kaya luma na ngay. Ginagawa ko lang ng uh, uh, souvenir ko ganito. So ito, uh, sampung piso, so rupees ten. So ito ang pinaka mahal ko. Ganito rin. So luma is uh, one hundred uh, pesos bawat isa. So isang daan ganito. Ayan. Ayan. Ganito rin. So dito, dito sa atin, so uh, Bank Negara Malaysia, so fifteen pesos pag ganito rin, fifteen pesos. Ayan. Uh, one, one, one Negra Malaysia. Ayan, fifteen pesos. So sa likuran niya ganito rin, oh. So alam niyo to ng pira, galing to sa Malaysia. Ayan. So ito naman, so ano to? Ayan, ayan.
Oh, ayan, Banco de España, di, di Cintas, ano yun, Pesitas. So ito, iba, uh, dalawang daan. So binibili ko to sa halagang uh, isang daan bawat isa pag ganito. So mura lang to sa ibang bansa. Ganito lang yan. Oh. Ayan, binibili ko to sa halagang isang daan. Ito naman, so pira na pira to sa one real sa Qatar. Ayan, so mabinta pa to kahit saan ka diyan sa Money Messenger. Ayan, talagang tanggapin pa to. Siguro mga forty-five pesos pa ganito bawat isa. One. So ganito rin, ganito rin. So tinatawag nila na pira to sa Bank of Korea, one thousand won. So sa halagang thirty pesos. So mura lang. Ayan, thirty pesos. Pira to sa Korea. Ayan, thirty pesos yan. So ito, yan, fifty pesos yan sa Kuwait. Central Bank of Kuwait. one dinar, one dinar. Ayan. Kuwait. So ito, mabinta to rin sa ating bansa, sa Pilipinas. Ganito rin. Yan. Qatar Central Bank. Yan. Uh, siguro mga forty yata to. Ito naman, so Nepal uh, Rashtra Bank, fifty rupees to ano to, ano tong year na to? Tingnan natin. Ayan. So hindi ko maintindihan kung saan ba to. Nepal Rashtra Bank, rupees fifty. Ayan. Binibili ko sa halagang fifty pesos lang to. Ganito, iba luma na. Ito naman is Bank of Guyana, five dollars. So five dollars, oh, siguro hindi ito sa U S. Bank of Guyana, five dollars. So kung five dollars naman, eh, siguro kahit kahala, kalahati lang bilhin natin. Yan, five dollars. Kahit mura na, so binibili ko to sa halagang uh, two hundred pesos bawat ganito, o two fifty yata to. Yan, two hundred fifty Bank of Guyana, five pesos. This not are legal tender for the payment of the amount. Yan. Bank of Guyana. Dito naman, so mura lang to, oh. sampung piso. So pira to sa Sa ibang bansa. Uh, so hindi ko maintindihan. So sampung piso lang. Eh, siguro sampung piso. So year niya is two thousand five. So, mura lang to. Mga twenty pesos yata to. Kahit mura. Ito, talagang five hundred uh, sa Bank, Bank Central o uh, Bank Central de Reserve del Perú. Yan, quinientos intis. O five hundred pesos o limang daan. O, ganito rin, binibili ko rin pag ganito, five hundred din. Ayan. Bangko Sentral Reserve del Perú. Kung mayroon kayong mga luma dyan, so pwede na kayong mag-comment. Kung malayo ka, pasensyahan ko na, di ko yan mabili. Maraming nag-vlog dyan, dyan lang nyo ibibinta. Ito. So sa halagang dalawang daan to. So pira natin to sa bansa. So pahayag, kasarilian ng Pilipinas, uh, Hulyo dose, uh, eighteen ninety-eight, Bangko Kolehiyo ng Manisyayong Aguinaldo. Oh, dalawang piso. Piso to, dalawang piso lang, papel. So binibili sa halagang dalawang daan bawat ganito. So luma na pero mabinta pa rin to. Oh, ayan oh. Hmm. Si ano si Jose Rizal, dalawang piso, papel. Ayan, luma na. Ito naman rin, so binibili ko sa halagang fifty pesos pag ganito. So, kung mayroon ka diyan, so limang piso. Oh. Si Andres Bonifacio ba to? Ah, ano, mali, si Emilio Aguinaldo, ah, Republika ng Pilipinas. Ayan, limang piso. So sa halagang fifty pesos pag ganito. Kung bago-bago pa, so walang ano, walang tupi, so sa halagang isang daan bawat isa. Ito meron na, may tupi na, talagang luma na, matagal na. Yan, ito twenty pesos. So ito binibili ko sa halagang twenty pesos din. Yan, bago pa lang to. Na-demonetize. Uh, si Manuel Quezon. Ayan, twenty pesos. So two thousand eight pa lang to, mga ano. So, so ito, mga coin ko. So silver talaga to. Ayan, silver yan oh. Oh. fifty cent, fifty centavos Pilipinas. So year na is nineteen forty-five. So United States of America. Hapon pa to dati. So nineteen forty-five. So matagal na. Matagal na itong pera na to. So mayroong nagbablog dyan. Talagang mahal daw to. nineteen forty-five silver. Pero sa akin to, binibili ko sa halagang uh, five hundred bawat isa pag ganito. nineteen forty-five. Basta silver. Ayan, silver yan. Ayan. Ganito rin, uh, Alfonso. Oh, Alfonso, yung dating pira ng mga Hapon.
So ten centavos lang to. Ayan. Alfonso. So maraming nag-ipon na ganito. So sabi nila mahal. So silver talaga to. So huwag kayong maniwalang mahal o milyon-milyon. So yung mga vlog na yan, nagba-vlog lang sila para maraming viewers nila. O, ayan. So ito, may butas na. Ayan. Mm. So sa halagang ano to, two hundred fifty, may butas na. Kung bago pa lang, so isang daan bawat isa. Ano, isang daan naman, oh, isang libo. Yan. Oh. Ito, Alfonso. So five thousand bawat isa, nineteen eighty-five. So Alfonso for Litlan Jesus. Yan. Alfonso. O, twenty centavos. Yan. Yan, Alfonso yan. So five thousand bawat isa. So huwag kayong maniwala na milyon. Kayo nga, ako, ako nga ang, kung mayroon kang ganito, so, itago mo lang yan, talagang magmahal yan sa sunod na panahon. So maraming nagba-vlog, kahit uh, nineteen seventy-one, nagba-vlog sila, bibilhin nilang ten thousand. So huwag kayong maniwala dyan. O ganito, uh, five thousand pesos bawat isa. So ganito rin, oh, ito, nine, oh, eighteen, oh, nineteen oh eight, so United States of America. So sa halagang binibili ko to sa dalawang libo. Yan, dalawang libo yan. Oh, oh fifty centavos Pilipinas. Oh, ganito eh, di ba? Ito ang pinakasikat na one million, umaabot sa halagang uh, seven hundred thousand pesos. Ganito, one piso. So Pilipinas. Ayan. Oh. So United States of America, one piso. So year niya is nineteen ten. So ito ang mura. So may iba dyan nagba-vlog na bibilhin nila ng uh, five thousand. Pero mag-comment kayo dyan, talagang hindi yan uh, bumili. Talagang mura lang ang bilhin yan. Mga siguro mga uh, one thousand bawat isa, isang libo. Pero ako nga ganito dito sa Mindanao. So marami na akong natulungan dito sa Mindanao o ganitong pira. So binibili ko to sa halagang oh, five thousand o limang daan bawat isa. Ayan. Ah, limang daan, ano, ah, limang libo, ganito. Ganito rin. So one piso. So year niya is nineteen oh six. So umabot ng three hundred thousand pesos o three K bawat isa. three hundred K ganito. Pag nineteen oh six siya. So siguro wala nang nineteen oh six ngayon. Uh, wala na. Oh, silver, totoo talaga tong silver. Ayan. Hmm.
So binibinta lang to sa halagang five thousand o ten, uh, ten thousand. Ayan. Ayan. Yan lang po ang masishare ko sa inyo. So magandang kaarawan po sa inyo. So pagpasensyahan niyo na. Uh, may magpo-comment dyan na sabi nila hindi ako bumibili. Tingnan niyo, ang dami ko ng mga lumang uh, barya. Ayan. Ang dami, hindi pa lang to. So marami dun sa aming bahay. Dito lang to sa, sa Mindanao. So nabili ko to hanggang ano, Pagadian City. Ayan, dyan sa Ipil. Tsaka sa Bukidnon. Yan, marami, Marawi, Zamboanga City. O sa ano sa yan sa Dipolog City. Uh, yan lang po ang masishare ko sa inyo. So maraming salamat sa nanood ng aking video. Sana po uh, pagpalain kayo ng Diyos at marang magandang kaarawan po sa inyong lahat. Uh, Merry Christmas po at Happy New Year sa ating lahat. Yan lang po at magandang kaarawan po sa inyong lahat. Bye.